Nasaan nga ba ang third heaven? Nasaan ang ikatlong langit o yung tinatawag na tahanan ng Diyos? Isa ka ba, kapatid, sa nagtatanong kung nasaan ang tinatawag na ikatlong langit? Mga kapatid, sa ating tatalakayin, tingnan po natin at pag-aralan natin kung ano ang sinasabi ng Biblia patungkol po sa tinatawag na atmosphere. Dito natin makikita kung ano ang itsura ng langit sa first layer. Kapag lumabas tayo ng bahay, makikita po natin na lumilipad yung mga ibon. Nakikita po natin na gumagalaw yung mga ulap. Nakikita po natin dito yung bahaghari. Dito natin makikita lumilipad yung mga helicopter at yung mga airplane. Yan po yung first heaven o yung tinatawag natin sa madaling sabi na atmospheric heaven. Isa po yan sa sinasabi ng Biblia. Yung unang langit po. Alam mo kapatid, yung tinutukoy ng Biblia na first heaven o first layer ng langit ay gugunawin din sa huling panahon. Ang sabi ng Revelation chapter 20 verse 11, pagkatapos nakita ko ang malaki at puting trono at ang nakaupo roon. Ang langit at ang lupa ay biglang naglaho at hindi na nakita. Basahin po natin yung New International Version ng Revelation 21 verse 1. Pinakita po dito na naglaho yung first heaven. Then I saw a new heaven and a new earth. For the first heaven and the first earth had passed away, and there was no longer any sea. Sa gagawin ng Panginoon, kahit po yung nakikita nating langit na first layer, paglabas po natin ng bahay, ay gugunawin ng Diyos. Ito'y maglalaho, ang sabi ng Revelation. Kung bakit po mawawala at magugunaw ang unang langit o ang unang creation po ng Panginoon, mga kapatid, sapagkat gagawa siya ng bago. Ang sabi ng Revelation chapter 21 verse 1, pagkatapos nito, nakita ko ang bagong langit at ang bagong lupa. Naglaho na ang dating langit at lupa, pati na rin ang dagat. Yung first heaven o yung first layer ng langit ay gugunawin din ng Panginoon at magkikreate po siya ng panibago. Pangalawa po mga kapatid, yung tinatawag na starry space o yung second heaven.
Dito nakalocate kung nasaan yung araw, buwan, mga between, o yung tinatawag na outer space at galaxy. Kung kanina sa una, yung first heaven, nakikita natin mismo na aktwal ang paglipad ng ibon at ang mga ulap, pero dito sa second heaven, hindi po natin makikita ng detalyado yung mga bagay na nilikha ng Diyos katulad ng araw. Ang sabi ng Genesis chapter 1 verse 14, pagkatapos sinabi ng Diyos, magkaroon ng mga ilaw sa kalangitan para ihiwalay ang araw sa gabi at magsilbing palatandaan ng pagsisimula ng mga panahon, araw at taon. Basahin po natin ng New King James Version ng Genesis chapter 1 verse 14. Then God said, "Let there be lights in the firmament of the heavens to divide the day from the night, and let them be for signs and seasons, and for days and years." So makikita po natin sa English version yung heavens. So dito natin mae-explain na yung heavens dito is plural ulit. So saan ba nakalagay yung buwan at yung araw? Doon po sa starry sky heaven. Diyan nilagay ng Panginoon araw, buwan, between, o yung tinatawag na outer space at galaxy para mas lalo nating maintindihan. Yan po ang pangalawang layer ng heaven. Ang second heaven, hindi natin nakikita ng detalyado. Kinakailangan natin ng mga technology na mga high resolution na telescope. Tulad na lang po na naimbento ngayon na Webb telescope. Napakalayo po ng naaabot nito mga kapatid. Kasi alam natin na ang sun o yung mga bagay na nasa galaxy ay hindi makikita ng malapitan. Kaya kailangan po mag-imbento ang mga tao katulad ng telescope. Ang second heaven ay hamak na mas malayo po doon sa first heaven. Kasi ang first heaven, kaya natin makita kung ano ang mga lumilipad. Pero sa second heaven, hindi na po natin nakikita kung ano po ang nangyayari doon sa pangalawang langit. Ang pangalawang langit ay napakalaki rin po at napakalawak. Actually, nakakapag-imbento ang mga tao, nakakapag-research mga kapatid, nakakapag-capture ng mga picture outside sa first heaven, pero napakaliit pa lang po ang nakukuha ng mga detalye ng mga matatalinong tao patungkol po sa pag-aaral sa mga between at patungkol po mga kapatid sa outer space. Napakalayo po mga kapatid ng second heaven mula po dito sa ating kinakaapakan. Ayon sa record mga kapatid at sa pag-aaral ng mga tao, 600 po na person ang nakaakyat o nakalampas po doon sa tinatawag na boundary po doon sa kalawakan. At nung nakita po nila ang mundo mula po doon sa boundary na yon, nagkaroon sila ng matinding pagkalula. Kasi nakita nila kung gaano kaliit doon po sa kinalalagyan nila. Nagkaroon po ng overhead shot sa kanila nung nakita po nila ang mundo mula po doon sa galaxy. Napakalayo po at napakalawak po ng second heaven. Maliit pa lang po ang nadidiskubre ng mga tao patungkol po dito. Kakaunti pa lang po ang nadidiskubre patungkol po sa second heaven. Ganun pa mga kapatid, ang second heaven po, kung makikita natin tuwing gabi, yung mga bituin, napakaganda po. Gusto nyo mag-relax at pag nakita nyo ang gabi na napakaraming bituin, merong buwan, marerelax po kayo. Dahil napakaganda rin ng paglikha ng Diyos ayon sa Genesis chapter 1 verse 14. Ang Diyos po mismo ang lumikha ng second heaven. Ganun pa man mga kapatid, ang katotohanan po, ang second heaven ay magugunaw din po. Gugunawin din po ng Panginoon sa huling panahon. Ang sabi po ng 2 Peter chapter 3 verse 10 hanggang 12, ang araw ng Panginoon ay darating na tulad ng isang magnanakaw. Sa araw na iyon, biglang mawawala ang kalangitan na may nakakapangilabot na ugong. Masusunog ang lupa at mawawala ang lahat ng nasa lupa. Kung ganito ang magiging kahinatnan ng lahat, dapat kayong mamuhay ng banal at makadiyos. Habang hinihintay nyo ang araw ng pagdating ng Diyos at ginagawa ang makakayanan nyo para mapadali ang pagdating niya, sa araw na ito, masusunog ang langit sa apoy at matutunaw ang lahat ng nasa lupa sa tindi ng init. So doon sa binasa nating version na Tagalog, nakalagay po doon yung kalangitan naka-highlight. So mas makikita po natin yung heavens sa English version. Nasabi po ng New King James Version, "But the day of the Lord will come as a thief in the night, in which the heavens will pass away with a great noise, and the elements will melt with fervent heat. Both the earth and the works that are in it will be burned up. Therefore, since all these things will be dissolved, what manner of persons ought you to be in holy conduct and godliness?" So makikita nyo po sa binasa natin na bersikulo, gugunawin din ng Panginoon sa huling panahon kahit yung second heaven. Kasi nakalagay po doon sa New King James Version yung heavens. So kasama po doon yung first heaven at saka yung second heaven. Gugunawin po ito ng Panginoon. Kaya po mga kapatid, yan po ang katotohanan patungkol sa second heaven. Gugunawin ng Panginoon sa huling panahon ang ikalawang langit din po.
Chapter 4 verse 16 hanggang 17, sa araw na iyon, ang Panginoon mismo ang bababa mula sa langit kasabay ng malakas na utos. Maririnig ang pagtawag ng punong anghel at ang pagtunog ng trumpeta ng Diyos. Ang mga namatay na sumasampalataya kay Kristo ang unang bubuhayin. Pagkatapos, ang mga buhay pa sa atin sa araw na iyon ay kasama nilang dadalhin sa mga ulap para salubungin ang Panginoon sa himpapawid. At makakasama na natin ang Panginoon magpakailanman. Ang ikatlong langit o yung tinatawag na tahanan ng Diyos ay para sa iyo, para sa atin, para sa mga naglilingkod, para sa kanyang mga anak, para sa mga lumalakad sa kalooban ng Panginoon, sa mga nagtitiis sa hirap, sa mga persecution, para po sa inyo ang langit na inihanda ng Panginoon. Hinding-hindi matutumbasan ang tahanan ng Diyos sa mga nakikita nating bagay dito sa mundo. Ang sabi ng 1 Corinthians chapter 12 verse 2 hanggang 4, may 14 na taon na ang nakakaraan ng dalhin ako sa ikatlong langit. Kristiyano na ako noon. Hindi ko matiyak kung nasa katawan ako noon o nasa espiritu lamang. Ang Diyos lang ang nakakaalam. Ang tanging alam ko ay nakarating ako sa paraiso at narinig ko roon ang mga kamanghamanghang bagay na hindi kayang ipaliwanag at hindi dapat sabihin kahit kanino.
Di po ba ito ang gusto natin, kapatid? Kaya tayo naghahanap ng magagandang lugar kasi gusto natin yung perpekto para sa atin, yung merong kapayapaan, yung merong seguridad, yung magaganda nakikita natin. Kaya yung iba pumupunta ibang lugar, hanggat kaya nila pumupunta sila sa lugar na alam nilang napakaganda at alam natin na nilikha din to ng Diyos, ang bundok, ang dagat, ang kalangitan. Pero mga kapatid, mas higit pa po dyan ang langit na inihanda ng Diyos para sa kanyang mga anak. Kaya po, isa lang ang daan patungo po sa kalangitan. Si Jesus, siya po mismo ang nagsabi nito. Siya ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakarating sa Ama kung hindi sa pamamagitan ko. Kaya po mga kapatid, kung ikaw ay matagal na naglilingkod sa Diyos, matagal na pong nakakilala sa Panginoon, ibinigay ng Diyos ang kalangitan para sa iyo, para sa mga mananampalataya. Ito ang pangako ng Diyos. Kasi katulad ni Esteban nung siya'y nangaral at sinabi ang katotohanan sa madla, ang sabi ng Acts, ngunit siya napuspos ng banal na Espiritu kung bakit napakaganda niyan, walang iba kundi ang Panginoon lang din. Siya ang dahilan kung bakit napakaganda po ang mga bagay na makikita natin sa tahanan ng Diyos. Kapatid, kung first time mo pa lang napapakinggan ang ganitong klaseng pangangaral, hindi po aksidente ito. Gusto niya tanggapin mo siya bilang Diyos at tagapagligtas ng iyong buhay. Tanggapin natin si Jesus sa isang maiksing panalangin na totoo. Ipikit natin ang ating mata at maging personal sa atin ang panalangin ito. Pwede mo sabayan ang ganitong panalangin. Panginoon, salamat po sa napakinggan naming mensahe ninyo. Panginoon, humingi ako ng tawad sa aking mga nagawang kasalanan. Kung ako ay nagkasala, mula nung ako ay nagkaisip hanggang sa mga oras na ito, tinatanggap ko po kayo bilang Diyos at tagapagligtas ng aking buhay. Pinagsisisihan ko po ang lahat ng mga nagawa kong mali at Thank you kung nakarating ka sa huling part ng video ito. May tanong ka, let me know in the comment section, try ko sagutin. At kung may request ka na topic na pwede natin gawin sa susunod na content natin, let me know. Lagay mo lang sa comment section. Kung may prayer request ka at nahihiya kang ilagay yan sa comment section, pwede kang makipag-communicate sa akin sa Door of Faith Church San Juan La Union na FB page natin. Meron din akong account na Gab Bueno sa Facebook at sa Instagram. Huwag ka mahihiyan makapag-communicate sa amin, kapatid. At kung gusto mo pa ng mga ilang ministry na makikita dito sa Destino, dalaw ko lang sa Door of Faith Church San Juan La Union. Salamat, kapatid. Kung gusto mo rin makipag-communicate, mga donation na ibibigay sa ganitong larangan ng paglilingkod, pangangaral ng salita ng Diyos, free-free mga kapatid, na tayo'y tumatanggap ng mga ganyang bagay to expand the kingdom of God. Salamat. Mag-send na rin tayo mga kapatid ng mga details patungkol po sa donation, mga emails at mga GCash number sa description box. Salamat kapatid. Hanggang sa susunod pagkikita natin. God bless po.